Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Martes, ikalima ng Setyembre sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, ang low pressure area na minomonitor sa silangan ng extreme northern Luzon ay naging isang ganap na bagyo o tropical depression at pinangalan ng Ineng. Huli itong namataan kaninang alas kwatro ng madaling araw sa layong nine hundred twenty-five kilometers silangan ng extreme northern Luzon. May taglay itong lakas ng hangin na aabot sa forty-five kilometers per hour malapit sa gitna at mga pagbugsong aabot naman sa fifty-five kilometers per hour. Kumikilos ito pahilaga ng mabagal. Wala itong direktang epekto sa ating bansa at inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility mamayang gabi o bukas bilang isang tropical storm. Bagamat hindi direktang nakakaapekto ang bagyong Ineng sa ating kalupaan, bahagyang pinaiigting naman ito ang hanging habagat kasama ng bagyo na dating si Hana. Dahil dito, posible ang occasional hanggang sa monsoon rains sa kanlurang bahagi ng Luzon sa susunod na tatlong araw. Ngunit, dahil kumikilos ang bagyong Ineng papalayo ng P A R, inaasahang hihina na ang ngayong linggo ang habagat at mababawasan na ang mga pag-ulan na ating nararanasan sa mga susunod na araw. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng maulap hanggang sa makulimlim na kalangitan at mga paminsan-minsang mga pag-ulan dulot pa rin ng hanging habagat. Dahil dito, pinapayuhan ng lahat na magbaon ng payong o kapote at manatiling nakaantabay sa mga updates ukol sa lagay ng panahon. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Martes ay maglalaro sa twenty-six hanggang sa thirty degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-eight degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa eight hanggang twenty-two kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.